Ayan po, magluluto po tayo ng asadong manok na may konting baboy. Shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber sa YouTube. Mabuhay po kayong lahat. God bless po. Kutsa muna po natin ang ating karne, manok at baboy. Lagyan po natin ng suka, ng dalawang baso, isang basong toyo, half cup na calamansi juice. Lagyan po natin ng bawang. Lagyan din po natin ng sibuyas, dahon ng laurel, tubig, paminta, pamintang Batangas. Mabuhay po ang lahat ng mga Batanggenyo at lahat po na ang nanonood ngayon. God bless po sa inyong lahat. Paraan ng aming pagsasangkutsa. Bago po natin gisahin, sangkutsa muna, tapos piprituin pa po yan. Ayan na po ang ating sinangkutsang gagawin nating asado. Baboy na lang po ang natira dyan dahil medyo matigas pa. Inalis ko na po yung manok at atin ang piprituin. Hayaan po natin lumambot pa yung baboy dyan. Habang pinapalambot, tayo po magpiprito na ng manok. Ito po ang ating ito na po ang ating manok at uh, piprituin na po natin yan. Lalagyan din po natin ng atay ng manok yan pag ating igigisa na. Atin pong dudurugin yan para mas maging malapot ang ating sauce ng ating asado. Umpisa na. Piprito na po tayo. Yung tamang ano lang po, prito. Dahil lulutuin pa natin yan.
Ayan po ang ating manok at baboy na prito po natin na pwede na po tayong manggisa ngayon. Mga kabayan. Siyempre bawang muna. Sunod na po natin ang ating sibuyas. Lagyan po natin ng konting patis. Sunod na po natin ang atay ng manok na dinurog na po natin kanina. Yan po ay makakatulong sa pampalapot ng ating sauce at malasa yan. Sunod na po natin ang ating liver spread, ang ating tomato sauce. Kung gusto niyo po maglagay ng tomato paste, pwede rin. Lagyan po natin ng paminta. Ang ating pansasabaw, yung pinagsingkotsaan din po.
Pag ito po ay kulang sa kalamansi, kayo na lang po ang mag-adjust. Tikman nyo mo, tikman muna po nyo kung tama na po yung asim ng kalamansi natin. Yung asim at alat, kayo na po magtitimpla dyan. Ayon po sa inyong mga panlasa. Ilagay muna po natin yung, unahin na po natin yung baboy na ating pinirito na kanina. Paunahin na natin siya ng mga ten minutes kasi medyo matagal na ano yung baboy. Medyo matigas pa ng konti. Yan po mga kabayan, medyo malambot na ang ating baboy. Pwede na natin ilagay ang ating mga manok. Ilalagay po natin yan, buo talaga, buo. Para hindi magkadurog-durog. Pagka sa serving na lang po ninyo, chop-chopin yan, kung nais nyo po. At ating medyo palalaputin pa natin ng konti yan hanggang sa lumambot na yung ating mga karne. Yung hindi naman masyadong durog-durog. Yung katamtaman lang po. Ang timpla po ng alat at asim niyan sa kalamansi, kayo na po ang bahalang magdagdag kung kulang. Ayan po, palalaputin lang po natin yan. Ayan po, luto na po ang ating asadong manok at baboy. Malambot na po ang ating mga karne. Pwede na po yan. Maraming salamat po sa mga nagsasubscribe. God bless po sa inyong lahat.
Ayan na po ang ating asadong manok. Maraming salamat po sa mga nanonood.